Ang daming solar dito sa Japan. Kahit makulimlim, gumagana naman. <laughs> Mali yung sinabi ni Mar Roxas na ano eh. Ano ba? Ay, ni Ninoy, ni Noynoy, na paano kung makulimlim? Yan. Bale, wala yung kulimlim sa ano, solar. Gagana pa rin yan. Ah, anong ginagawa rito? Dami yan. Ano pa yan sa sinabi niya? Paano kung walang hangin? Madalas dito walang hangin. Pero ang dami ng solar na nakakabit. Isa prank yung si Noynoy eh. Kung ganito lang sa Pilipinas, makatipid na sa ano, kuryente. Yun lang.